Lahat ng pangangailangan ng iba't ibang sektor sa lungsod ng San Jose del Monte ay binibigyang prioridad, pinakikinggan at sinusolusyonan ng Sangguniang Panlungsod. Higit lalo ang usapin sa kalusugan.
Sumentro ang ika-isandaan at labing dalawang pangkaraniwang pulong ng Sangguniang Panlungsod nitong September eighteen sa usaping kalusugan, partikular na sa nakakaalarmang pagtaas ng bilang ng mga individual na nagkakasakit ng Human Immunodeficiency Virus o H I V. Ito ay base sa datos na iniulat ni Doctor Lyden Camigla, City Health Physician ng City Health Center eight, na ang lungsod ng San Jose del Monte ay nananatiling may pinakamaraming kaso ng H I V sa buong lalawigan ng Bulacan, maging sa karatig nitong rehiyon na ang National Capital Region. Ayon kay District two City Councilor Doctor Vanessa Michelle S. Roquero, dinala niya sa Sangguniang Panlungsod ang usapin sa estado ng H I V sa lungsod dahil bagamat walang lunas sa sakit na ito, maaari itong maiwasan at may mga paraan upang hindi na ito lumala pa.
Raise po natin ang concern dahil sa increasing uh, cases po ng H I V individuals dito po sa ating lungsod. Siyempre, gusto natin protektahan ang kalusugan po ng ating mga kapwa San Joseño at para din po mapanatili natin ang maganda pong imahe ng ating pong lungsod sapagkat tayo ay isa pong tinuturing na urbanized city at para maging huwaran din po tayo sa kapwa nating mga lungsod.
Pagsisiguro ni District one City Councilor at Committee on Health Chairperson Doctor Rosalyn C. Cabuco, tututukan nila ang public health concern na ito at may mga nakahanda na mga hakbang upang hindi na lumaganap ang sakit.
Natalakay namin dito na importante ang information dissemination since meron nga talagang uh, program ang ating uh, City Health ay amin pong sususugan para maipasa na rin yung ordinance regarding sa H I V. Yun po ay ipagpapatuloy namin na alamin kung paano namin mapapaganda at hindi man matuldukan, lumiit man ang ano ng, uh, cases.
Bilang kinatawan ng mga kabataan sa konseho, ipinahayag naman ni S K Federation President Engineer Zymond Kiel D. Ipio na katuwang sila sa kampanya upang mapalawig pa ang kaalaman ukol sa sakit na ito. Kasabay rin ng pangkaraniwang pulong ay pinagtibay rin ang tatlong ordinansa at pitong resolusyon. Kabilang rito ang pagpasok sa isang kasunduan ng pamahalaang lungsod sa pagitan ng Land Registration Authority sa hiling nila na paggamit ng lumang City Engineering Office Building bilang bagong tanggapan ng Registry of Deeds, City of San Jose del Monte. Ang naganap na one hundred twelfth regular session ay patunay lamang na ang Sangguniang Panlungsod ng San Jose del Monte ay maagap na tumutugon sa mga napapanahong isyu sa lungsod sa pamamagitan ng paggawa ng mga panukalang makabubuti sa buhay ng bawat mamamayang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.